Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Mga kapolitika, ang ating pong pag-uusapan para sa vlog na ito ay itong laban ni Chelsea Fernandez dito pa rin sa Vietnam. Dahil kahapon ating natalakay rin yung kanyang pagkaligwak dito sa fashion show para sa top 5 standout catwalk. And ngayon naman ay dito sa kanilang swimsuit competition na ginanap sa indoor dahil nga daw merong sama ng panahon doon sa Vietnam at parang araw-araw daw umuulan. So indoor daw ginanap yung kanilang swimsuit show. And then later on is na figure out na lang natin na meron na silang best top 5 dito sa swimsuit show nila ngayong araw sa kanilang 7th day ng Miss Cosmo 2025 competition. So marami ang na-shock, mga kapolitika, kasi supposed to be itong swimsuit ay ito isa sa mga expertise ito ni Chelsea Fernandez. At kitang-kita naman doon kung sino yung nakapanood sa inyo ng mga videos dito na kumakalat, nag-circulate sa social media, ay talagang grabe yung execution ni Chelsea at napakalakas ng kanyang presence. So even yung mga Vietnamese ngayon is nagtatanong ano ba ang nangyayari at tila ba parang hindi natipuhan or ano ba yung standard, yung quality na hinahanap ng Miss Cosmo or ng mga hurado, sino man yung nagbibigay ng score or ng rating dito kay Chelsea Fernandez. Ang tanong ng ating mga netizen ay bakit hindi napapasama itong si Chelsea sa kanilang mga best in top 5. So palaisipan ngayon kung baka ito ay magkakaroon na naman tayo ng Ahtisa 2.0 katulad ng nangyari last year. So ang iba, ang sinasabi nila ay overqualified daw itong si Chelsea, at di ba napag-usapan pa natin doon sa mga naunang video na gustong-gusto at paborito di umano ng mga Vietnamese, ng mga supporters ni Chelsea doon na mga Vietnamese mismo gustong-gusto siya. Pero ang question na iniwan natin doon sa ating naunang video is yung mga ulo. Yung CEO mismo, si Bawang, or kung sino man yung mga nagde-decide dito sa Miss Cosmo organization. So yun ang problema, mga kapolitika, kasi we do not see the shortcomings sa kanyang performance, sa kanyang personality, sa kanyang pagsagot sa mga interview. Although gusto natin pa na i-work out yung kanyang com skills, pero very minimal lang po yun kung gusto talaga ng Miss Cosmo ang ipapanalo ang Pilipinas. Pero sa mga nakikita natin ngayon is parang nasa ibang direksyon itong mga naobserbahan natin dito sa labanan ni Chelsea sa Miss Cosmo 2025. At ang sabi naman ng iba ay deserve daw ni Chelsea sa mas malaking stage katulad ng Miss Universe, Miss Grand or iba pang mga major pageant kasi obviously itong Miss Cosmo ay isa lamang minor pageant.
So ang tanong ngayon ng nakararami at ng publiko, mga supporters, mga nagsusubaybay dito sa pageant ni Chelsea Fernandez sa Cosmo sa Vietnam, ano ba yung nangyari at ano ang dahilan, pinakarason kung bakit wala siya kahapon dito sa kanilang fashion show top 5 at wala rin siya dito sa swimsuit top 5 ngayong araw. So isa lang yung nasa isip ko mga kapolitika at sana ay nagkakamali ako, at yung aking personal na opinion at ang aking personal na suspicion ay baka merong insecurity dito sa CEO na Vietnamese na si Bawang. Kasi alam naman natin na na-unplace sila dito sa Miss Universe habang tayo is nasa top 5. So hindi malabo na baka isipin nila puro na lang Philippines at puro na lang mga Pinay yung na-highlight dito sa mga international beauty contest. So yun yung number one factor na naisip ko, insecurity or baka merong envy sa kanila na kaya hindi nila pinapansin yung ating candidate kahit pa nagpapakitang gilas naman sa runway, sa stage at sa harap ng mga audience. So imposible yung sinasabi natin, imposible na hindi nila mapansin itong si Chelsea Fernandez kung fair lang talaga or equal yung kanilang treatment. Eh, makikita naman natin doon sa ibang candidate na napapansin nila dito sa kanilang best in top 5 na malayong malayong agwat ni Chelsea Fernandez pagdating sa ganda, sa kanyang image, even sa kanyang aura. So malayong malayo si Chelsea at matatawag natin siya na isang high caliber na candidate. So I agree doon sa mga nagsasabi na gusto natin makita si Chelsea someday sa mga malalaki or mga major na mga beauty contest. So yun yung number one. At number two naman naisip ko mga kapolitika ay baka itong mga pangbabash, mga cyberbullying at online attacks natin sa Miss Cosmo or even yung mga nagko-comment dito sa social media na cooking show itong Miss Cosmo ay marahil nakaka-apekto ito. Kasi sinabi natin 'di ba na baka maapektuhan yung laban ni Chelsea Fernandez dahil sa mga bashing ng mga Pilipino dito sa mundo ng internet. So it could be yung kasi binablock nga nila yung mga bashers doon sa page ng Miss Cosmo, di ba? Unlike sa Miss Grand na wala namang pake ang Miss Grand kung merong mga bashers sila, merong mga negative na comments doon kasi doon din madidevelop yung kailang papageant sa mga comment, mga constructive criticism ng mga netizen or kung yung mga audience kumbaga. So itong Miss Cosmo, I believe na hindi sila open for constructive criticism or mga hateful na mga comments dito sa social media. So marahil mga kapolitika, sana ay nagkakamali tayo dito sa ating mga suspicion na baka insecurity at yung mga pangbubuli, pangbabash dito sa social media ay nakakapekto dito sa laban ni Chelsea Fernandez.
Pero at nag-warning na nga tayo doon sa ating mga unang video na wag muna tayong bumoto, mag-observe muna tayo. Pero talagang very supportive kasi yung probinsya ni Chelsea Fernandez na mga taga Sultan Kudarat, yung gobyerno nila ay nagbagsak ng salapi dito sa kanyang pabotohan. So wala tayong magagawa doon, basta ang sa atin is nagsabi na tayo ahead of time na wag muna tayong maglabas ng sandamukal na salapi dito sa Miss Cosmo kasi baka maatisa 2.0 na naman ito dahil nga ngayon ay top 1 na itong si Chelsea Fernandez at baka isipin ng Miss Cosmo na ganun din naman pag maipapadala ang Pilipinas sa mga susunod na taon ay kikita pa rin naman ang Miss Cosmo Organization. So ganun kasi ang mindset, mga kapolitika. So nasa inyo na po yan at nasa mga supporters ni Chelsea Fernandez kung maglalabas sila ng mga salapi dito sa pabotohan. At meron nga iba nagsasabi na pinapauwi na itong si Chelsea at mag-back out na lang kasi nagagamit siya sa popularity. At meron rin tayo yung pangatlong reason, it could be na baka sinasadya ito ng Miss Cosmo para maraming magko-comment for engagement. Kasi alam nyo dito sa social media, pag maraming engagement, maraming comment, maraming reaction yung mga post or yung isang event ay pinapasok yan ng Facebook or ng social media sa tinatawag na algorithm. So ibig sabihin, pag tayo is naglalabas na nag-express tayo ng ating mga damdamin, disappointment at pagkadismaya dito, nagko-comment tayo sa mga post nila, ay inaano po yan, ino-offer po yan ng Facebook or ng social media doon sa mga ibang mga active users na hindi pa alam itong kailang pa-pageant. So it could be that for promotional purposes ay para ma-arouse yung damdamin or yung emosyon ng mga tao. Kasi learn from Miss Grand International na nung una, di ba, punong-puno ng mga kontrobersiya, punong-puno ng iskandalo at mga issue kasi ganun po ang way ng pagpapaingay ng isang pageant para makilala in a wider audience. So halimbawa na lang itong Miss International, Miss Earth ay walang mga issue, walang mga iskandalo. So hindi rin umiingay yung pageant. So the only way para i-steer yung isang pageant para mapag-usapan ay gagawa sila ng issue or iskandalo. So mga kapolitika, hindi ko alam kung ano ang maging kapalaran ni Chelsea Fernandez dito sa Miss Cosmo 2025 competition. Pero emotionally, mentally, physically ay dapat maging handa si Chelsea Fernandez at yung kanyang mga supporters sa magiging resulta ng competition. Okay? So sabi dito ng Eventology, sila ay nagulat or na-shock rin dito sa pagkaligwak ni Chelsea sa top 5. Chelsea Fernandez stuns the crowd but misses the top 5, leaving fans shocked.
Miss Philippines Chelsea Fernandez delivered two of the most unforgettable performances in the ongoing international pageant in Vietnam: a standout fashion show appearance and a commanding swimsuit showcase that had the audience erupting in cheers and pageant watchers glued to their screens. But despite stealing the spotlight in both segments, Chelsea's name shockingly did not appear in the top 5, leaving fans inside the venue and online stunned. Many were left wondering, how did she not make it? The intrigue only deepened when Chelsea skyrocketed to number 1 in People's Choice voting, boosted by overwhelming support from Filipino pageant fans and her dedicated community in Sultan Kudarat. Her rise in the rankings proved her undeniably popularity in the massive wave of love behind her journey. Which, with such strong performances and intense fans backing, the question now circulating among pageant followers is this: do pre-event performances actually matter, or will everything boil down to the closed-door interview and the preliminary competition? As the pageant moves closer to its climax, all eyes are on Chelsea. Will she surge where it counts the most? Let's continue to rally behind her. Support Chelsea all the way to the coronation night on December 20, 2025. So yun mga kapolitika, at ang sabi doon sa ating nabasa ay everyday daw meron daw ratings. Merong grade itong Miss Cosmo delegates. So most probably kung hindi siya pasok sa everyday event ay marahil or malamang sa malamang ay maliligwak siya doon sa finals. So ito yung tinatawag natin na bitter truth. So kaya nga sinasabi natin noong una na meron ng mga sinyalis na parang hindi gusto na ipapanalo itong si Chelsea Fernandez. Well, let's find out mga kapolitika sa kailang finals sa December 20. So kung kayo po ang tatanungin, ano po ang inyong magreaksyon dito sa pagkaligwak ni Chelsea Fernandez sa Best in Top 5 sa fashion show at the same time sa kailang Best Top 5 sa swimsuit? At dapat na bang mag-back out ni Chelsea Fernandez? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
December 3? No? Happy birthday! 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Where's the cake? Where's the cake? Happy birthday! Woo! Happy birthday! It's her birthday too? It's your birthday. Happy birthday to you. Oh my God! Double celebration! Wow! Again! Birthday to you. Sino na may birthday dyan? Ang dami nyo nang tumayo. Sino may birthday? Ang dami nyo nang nakatayo dyan. Umupo ang tapos na mag-birthday. Four people! Four people! Oh my God! It's Miss Taiwan's birthday too! Miss Cosmo, please buy 4 cakes. 4 people! You should buy 4 cakes! 4 cakes! 4 people! Oh, there! The cake! The cake! Quadruple celebration! So, it's okay! Yeah. Sino may birthday? Sino ba? It's birthday!
Yeah.
Happy birthday!
Thank you. Thank you.
Sino ba may birthday mo rin, sir? Charot. <laughs> Charot lang. Birthday mo din? Is it your birthday today? No. Sir Henry, belated happy birthday!
<laughs> Happy Sagittarius! We're Tanzania. I want to say.
Who else? There's Miss Taiwan, happy birthday! Where's my gift? <laughs> Who else?
Basically, we are the same horoscope.
No.
Sagittarius, no.
Oh, yeah.
What your horoscope?
Pisces.
March. Pisces.
Wow! Sino pa may birthday? Who else? Australia? Happy birthday to you! Happy birthday! Happy Birthday! Happy birthday to you! Iba talaga pag December! Who else? Who else? Your birthday?
No. Tanzania and Colombia.
Who? Yeah, who else?
Only two. <laughs> That's only two.
They said four!
Who?
Four!
Four?
Yeah!
Colombia, who? Tanzania,
Taiwan!
Colombia,
Taiwan!
Taiwan.
Who's the other girl?
Yeah.
Taiwan too?
Ate, sino may birthday?
What? Your birthday?
Birthday? They said they're four girls.
Yeah. We can sing our birthday.
Oh yeah! Happy birthday to you!
Happy birthday to you! Oh, cake, cake, cake.
Sino ba may birthday?
When is your birthday?
March.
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 Mine. June.
June. <laughs> Oh, hati-hati na lang muna sa cake ha. Walang budget. Hati-hati lang muna kayo sa dyan na. Ang may hawak ng cake, siya ang makakakain ng buo. Taray, sino nakahawak ng cake? Sino ba? Sino ba dyan? Ayan, si Tanzania. Miss Taiwan.
Miss Taiwan.
Sino pa isa? Ah, Colombia.
Tanzania and Colombia.
Colombia.
Yeah, three of them.
No, four. Four people.
Four?
Yes.
No. The Sri Lanka.
Hati-hati ah. Walang gahaman. Oh, one cake lang muna. Ah.
Okay, I will go to eat.
Sino pa? At paano yan? Pare-parehas na ng mga wish yan. <laughs> Palakasan na lang kay Lord! Happy birthday! <laughs>
So crazy. Oh, you have to say.
They said four. Yeah.